Oh guys, di ba kanina nag-post lang ako na nagke-crave ako ng deremen, yung black rice kung tawagin, o yung glutinous rice. Oh, timing naman, akala ko nagbibiro yung aking pamangkin tapos biglang nagkaroon guys, ito oh, may dala. <laughs> Oh, ayan, di ba? Nag-post lang ako, biglang nagkaroon. Buksan natin guys, tignan natin, saglit lang ha. Nag-post lang ako sa ano eh, biglang nagkaroon. Wait lang guys, pakita natin. Bubuksan natin guys. Ayan. Ayan. Oh. Deremen! Alam nyo kasi guys, mga ka-Archie Vlogs, itong deremen sa amin dito sa probinsya, makakapagluto ka lang at makakatikim ka talaga nito pag buwan ng ganito, November, mga ano, sa undas. Kasi kasama na to sa kaugalian ng mga taga-norte dito sa amin, sa probinsya, na ito yung tinatawag na ini-, iniha-, inihahain na pangkaluluwa <laughs> na tinatawag. <laughs> Parang, ah, parang ayaw magpakain bit ah. Mahigpit yung pagkakatali ah. Ga, nagkataon, nagkikrave lang ako ng deremen. <laughs> Biglang nagkaroon. Ayan. Ang sarap nito guys. Ayan oh. Oh. May, may ano yan, may buko.
Mandanom.
Gat, may buko, may gata. Oh, nagki-crave lang ako, biglang nagkaroon oh. Wow naman. Galing talaga ng hibit to. <laughs>
Mabasag di kikarwag.
Ah?
Nabasa, di kikarwag.
Oh, sinasabi ko nga eh. Yan guys oh. Ulitin ko, makakatikim ka lang talaga nito guys pagka ano, buwan ng November. Pag ano, ah, undas. Kasi yan ang inihain na pangkaluluwa. <laughs> Sige eh.
Iba eh. Talaga na tumakasip siya.
Kanto isang big apple eh.
Enggak po. May pila ko da.
Ngapila ko da.
Hmm.
Nako. No, inuman da eh. Ngapo, inuman da.
Ang dano. Enggak po. Enggak po, enggak po lagi. Enggak po.
Hampi kisa kaya eh.
Three ten.
three ten.
Sabihin ko din ako.
Kanya may enggak po siya.
Cash ko man.
Kurta.
<laughs> Dumaan kami ba? Ang gapukang ko partang na.
<laughs> Ay. <laughs> Mga ano eh, tatawin tayo kina eh. Tani, manilol. <laughs> Ito na guys, titikman na natin. <laughs> Titikman na natin guys, yung deremen. Deremen.
May buko, may gata, at saka asukal, at saka kailangan pag niluluto yan guys, uh, malagkit po yan na ano, yung glutinous rice. Sinusunog po yan. Hindi yan sinusunog, yung parang dinidingas. Kaya ganyan yung kulay niya. Medyo may pagka greenish or pagka black. Kaya yung ibang tawag nila dito ay inlubi or ah black black rice cake kung tawagin. Sa Pangasinan, tawag po dyan ay deremen. Ito na, titikman na natin guys. Masarap to guys. Nagkataon talaga guys na nagmayroon. Nagkikrib lang ako eh. <laughs> Ayan guys, oh, may may buko. Ayan. Kikita nyo guys, malagkit na malagkit. Hmm. Sarap. Yung iba pa kasi ito guys, pag nagluto, ano to yan, tawag dito iba, tawag nila ay pinipig. Pinipig. Yung iba guys, pag nagluto nito, may kasamang mga ipa. Hindi mo maiwasan yun guys. Ayan. Sarap, lambot, malagkit. Mm-hmm. Mm. Mm, sarap. Deremen. Mm. Mga kamis, sarap. Mm. Yan. Sa mga katulad ko mga Pangasinense, mga Solid North, mga taga Norte. Mm. Iwan ko sa mga ibang lugar kung anong tawag nyo rito sa recipe o lutuin na to. Sa amin is deremen. Ayan. So enjoy natin yung kain natin guys.